Maaaring hindi mo mapansin ngayon, pero may tahimik na binabalangkas sa abot tanaw. Bawat galaw niya, bawat tingin na tila malayo, ay bahagi ng isang salaysay na higit pa sa kayang abutin ng iyong mga mata. Mayroon siyang isang bagay na hindi sinambit kaninuman, isang planong maingat na binuo, isang tahimik na hangarin na dumadaloy sa pagitan ng mga linya ng kanyang mga araw. Habang iniisip mong ang lahat ay sumusunod sa karaniwang agos, may isang bagay na lumalaki sa loob niya, isang matibay na desisyon, isang landas na kanyang tinatahak ng lihim. Hindi niya ito madaling ipinapakita. Patuloy pa rin ang mga pag-uusap, nananatili ang mga kilos ng pagmamahal, at maging ang mga maliliit na pagtatalo ay nagaganap tulad ng dati. Pero mayroong enerhiya sa hangin, isang bagay na hindi tiyak na baka nakuha mo, pero hindi mo nakuha ang kahulugan. Ito yung pakiramdam na parang may pagbabago na malapit nang mangyari, pero walang nagsasalita tungkol dito ng lantaran. Hindi ito nangangahulugan ng paglayo o nalalapit na pagkakalayo. Sa kabaligtaran, may mas malawak na layunin na binabalangkas, at alam niya kung saan niya gustong makarating. Maaring hindi mo napansin na, sa kanyang katahimikan, mas nagpapakamalay siya kaysa karaniwan. Naririnig niya ang iyong mga salita, pero mas binibigyang pansin niya ang iyong mga kilos. Napapansin niya ang mga detalye, ang iyong mga reaksyon, ang paraan kung paano mo pinangangasiwaan ang mga pang-araw-araw na sitwasyon. Iniimbak niya ang lahat dahil bahagi ito ng kanyang plano. Hindi ito manipulasyon, ni hindi rin isang laro ng kapangyarihan. Ito ay isang bagay na mas malalim, naghahanda siya para sa isang pagbabago, pareho sa kanya at sa iyo. At kapag dumating ang tamang oras, ito ay magiging parang isang sinag ng liwanag na tumatagos sa isang bintana sa maulap na araw, hindi inaasahan, pero napakalakas na babago sa lahat. Alam niya ang iyong mga lakas, iyong mga takot, at pati na rin ang iyong mga kawalan ng katiyakan, marahil mas higit pa kaysa sa iyo mismo. At alam niya eksakto kung paano maaaring magkasya ang mga elementong ito sa paglalakbay na malapit na niyang iminungkahi. Hindi ito isang biglaang sorpresa, kundi isang natural na pag-usbong ng lahat ng inyong mga napagdaanan. Nais niyang magkaroon ng mas higit pa, isang bagay na lumalampas sa kung ano ang meron kayo ngayon. Marahil ito'y isang bagong yugto, isang bagong paraan ng pagmamahal, isang bagay na kanyang namamalas at kapag ito'y isiniwalat, mapapansin mo na ito'y matagal nang naroroon, latenteng naghihintay ng tamang panahon upang mamulaklak. Ang pinagkukublian niyang lihim ay nasa mga intensyon na hindi kailangang ipahayag ng malakas upang maunawaan. Tinitignan niya ang hinaharap, isang hinaharap na hindi lamang sa kanya, kundi para sa inyong dalawa. At, sa planong iyon, may espasyo para sa paglago ng inyong dalawa, para sa isang mas malalim na pagtagpo kaysa kahit kailanman niyong naranasan. Posible na hinihintay niya ang tamang oras para sa lahat, pinapayagan ka rin na umunlad sa sarili mong pagtakbo, nang hindi pinipilit, nang walang pagtulak.
Ngunit ang oras ay papalapit na. At kapag nagpa siyang ibunyag kung ano ang kanyang iniingatan, para bang makikita mo ang bahagi ng iyong sarili na hindi mo pa napapansin. Ang mga salitang bibitawan niya, o marahil ang simpleng kilos na gagawin niya, ay magiging hindi inaasahan. Ngunit hindi dahil ito'y radikal na naiiba sa mga bagay na alam mo na. Ang magpapamangha sa iyo ay ang kaliwanagan kung paano niya makikita ang mga bagay, ang katiyakan sa kanyang tinig o sa kanyang haplos, na parang lahat ng mga piraso ay sa wakas nagkakasya sa tamang lugar. Ito ay magiging isang bagay na nakapagpapabago, ngunit sa paraang hindi mo akalaing posible. Matutulala ka, hindi dahil hindi mo mauunawaan kung ano ang nangyayari, kundi dahil lahat ay magkakaroon ng kahulugan na anumang tugon ay magmumukhang walang saysay. May plano siya dahil naniniwala siyang handa na kayo para sa mas malaking hamon. Napagtanto niya na, kahit maganda ang kasalukuyan, may mas marami pang maaaring maranasan at matuklasan. At sa kanyang tahimik at determinadong pamamaraan, nililikha niya ang mga kondisyon para maganap iyon. At ikaw? Marahil napansin mo na rin na, sa maraming pagkakataon, may nagbabago, ngunit maaaring hindi mo alam kung ano yon. Ngayon, dahil lantad na ang lahat, magiging imposible na itong baliwalain. Ang desisyon na kakaharapin mo ay hindi kung susundan o hindi ang landas na ito kasama siya, kundi kung paano makakasabay sa isang taong mas nauna na sa kanyang pananaw kung ano ang maaaring maging kayo. May tiwala siya sa iyo, higit pa sa iyong inaakala. At ang tiwalang ito ay bahagi ng kanyang plano. Alam niyang sa kaibuturan mo, nararamdaman mo rin na may kailangang magbago, na may kailangang lumago. Maaaring nag-alinlangan ka, maaaring ipinagpaliban mo, hindi tiyak kung paano ilalabas ito. Pero hindi siya nag-alinlangan. Naghintay siya, nagplano, at ngayon handa na siyang ipakita sa iyo ang isang landas na, sa totoo lang, palaging naging inyong patutunguhan. At kapag lumantad ang planong iyon, parang lahat ng naunang nangyari ay isang maingat na paghahanda para sa eksaktong sandaling ito. Mapapahanga ka niya dahil ang nakatago sa kanyang plano ay hindi lamang plano, kundi pangako ng lahat ng maaaring kayong maging. Mas malapit na siya kaysa dati na ibunyag ang isang bagay na magdudulot sa iyo ng malalim na resonansya. May tumataas na intensidad sa paraan ng kanyang pagtingin sa iyo, na parang hinihintay niya ang tamang sandali para ipakita ang kabuuan ng daladala niya. Matyaga siya dahil alam niyang ang malalaking pagbabago ay hindi nagmamadali. Napagdaanan na niya ang landas na ito sa kanyang isipan, naisip na ang lahat ng posibilidad, at napag-aralan na ang lahat ng sitwasyon. At higit sa lahat, handa na siya sa darating, dahil naniniwala siyang handa ka na rin. Kung alam mo lang kung gaano siya nag-isip, baka maintindihan mo na hindi ito isang simpleng desisyon. Hindi ito pansamantala, hindi ito isang maliit na pagbabago. Ang planong ito ay kinasasangkutan ng buong kasaysayan na binuo ninyo magkasama, ngunit lampas pa doon. Inilalahok nito ang mga pinakaloob na bahagi ng kung sino siya at kung sino ka rin. Mayroon siyang pananaw na lampas sa kasalukuyan, tinitingnan ang hinaharap ng may kamangha-manghang kalinawan.
At ang pananaw na ito ay hindi lamang para sa inyong dalawa, kundi para sa kung ano ang maaari ninyong maging kapag nagsanib kayo sa isang mas mataas na antas. Sa mga nakaraang panahon, maaaring napansin mo ang ilang mga pagbabago sa kanyang kilos. Maaaring naging mas tahimik siya, o baka mas mapanuri sa maliliit na detalye ng araw-araw, na parang bawat maliit mong kilos ay isang mahalagang piraso sa kanyang binubuo. Hindi iyon nagkataon lamang. Nagsisipsip siya ng lahat ng kailangan niya, iniintindi ka sa isang antas na lampas sa mga salita. Inihahanda niya ang lupa para sa isang rebelasyong hindi mo inaasahan. Marahil pinag-iisipan mo kung ano ang maaaring maging napakalaki, napakabago. Normal lang na magkaroon ng mga pag-aalinlangan, na hanapin ng iyong isipan ang mga agarang kasagutan. Ngunit ang malapit ng mangyari ay hindi mauunawaan sa pamamagitan ng malamig na lohika o mabilis na hula. Ang lalim ng kanyang ibubunyag ay isang bagay na mararamdaman lamang sa sandaling iyon ay isiwalat. At kapag nangyari iyon, hindi mo kakailanganin ng mga paliwanag. Ang tinatago niya sa iyo ay isang katotohanan na agad mong makikilala, isang katotohanan na, sa isang paraan, palaging nandyan, nagbabantay, naghihintay ng tamang pagkakataon na magpakita. Ang plano na iniingatan niya ay, sa totoo, isang salamin ng kanyang pinaniniwalaan tungkol sa inyong dalawa. Nakikita niya ang potensyal, ang kakayahang lumawak ng magkasama, ang pagkonekta sa mga paraan na maaaring hindi mo pa nasusuri. Ini-imagine na niya ang isang hinaharap kung saan malalampasan niyo ang mga hangganan ng kasalukuyang inyong nalalaman, kung saan ang pag-ibig ay nagbabago, kung saan kayo ay nagbabago. Ang pinagplanuhan niya ay hindi isang bagay na maaaring ipilit o puwersahin. Ito ay isang bagay na kinailangan ng panahon upang mag-mature, at ngayon ay handa ng ibahagi. Mapapansin mo na, sa buong panahon na ito, binigyan ka niya ng mga palatandaan. Maliliit na detalye, tingin, hawak, lahat ng ito ay bahagi ng mas malaking istruktura. Inihanda ka niya para dito, kahit na hindi niya sadya. At ngayon, kapag sa wakas ay nasa harap na ang lahat, maiintindihan mo na ang bawat hakbang na ginawa hanggang dito ay kinakailangan. Hindi niya kailanman nais madaliin ang mga bagay, dahil alam niya na ang rebelasyon ay magiging ganap lamang kung handa ka na, kung bukas ang iyong puso. At ang sandaling iyon ay paparating na. May isang bagay sa paraan ng pagkilos niya kamakailan na maaaring nagtulak na sa iyo na magduda. Maaring sa ilang pagkakataon, napansin mo na siya ay mas introspective, mas mapag-isip. Ito ay hindi isang senyales ng paglayo, kundi ng isang mas malalim na bagay na nangyayari sa loob niya. Nagpapakondisyon siya, at sa ganito, inihahanda ka rin niya. Hindi niya inaasahan ang isang agarang reaksyon, ayaw niyang maramdaman mo ang anuman presyon. Ang plano niya ay kinabibilangan din ng pasensya at pag-unawa, dahil alam niya na ang isang pagbabago sa ganitong antas ay nangangailangan ng panahon. Kapag lahat ay naihayag na, mapagtatanto mo na ang kanyang dala ay hindi lamang tungkol sa kasalukuyan, kundi rin tungkol sa lahat ng maaari ninyong buuin magkasama mula ngayon.
At marahil ang pinakasurpresang bahagi ng lahat ay ang katotohanang, sa maraming aspeto, matagal mo nang nararamdaman na may darating na ganito. Hindi mo lang alam kung paano ito pangalanan. Ngunit kapag sa wakas ipakita niya ang kanyang plano, para bang lahat ng piraso ay magtatagpo. Ang pakiramdam ng linaw ay magiging napakatindi, at ang epekto ng revelasyon na ito ay tatama sa iyo ng buo, dahil napakalalim, napakatotoo, na kahit anumang agarang reaksyon ay hindi sapat. Dinadala niya ang planong ito ng may pagmamahal, may pag-iingat, at halos malasyentipikong pagkapresisyon. Bawat salitang sasabihin niya, bawat kilos na gagawin niya sa oras ng revelasyon, ay napag-isipan at napaghandaan ng hindi mabilang na beses. Gusto niyang maging perpekto ito, hindi dahil sa kayabangan, kundi dahil karapat-dapat ka nito. Nakikita ka niya sa paraang ilang tao lamang ang kayang makakita. Naiintindihan niya ang iyong mga kahinaan, kilala niya ang iyong mga anino, ngunit gayunpaman, nakikita niya ang liwanag na binibitbit mo sa loob mo. At eksaktong iyon ang liwanag na nais niyang gisingin sa kanyang plano. Ang hangarin niya ay maiangat ka, maipakita sa iyo ang bahagi ng iyong sarili na maaaring ipinagwalang bahala o nakalimutan mo. Maaaring itanong mo kung bakit itinali niya ang lahat ng ito sa lihim hanggang ngayon. Ang sagot ay simple, ang ilang mga bagay ay nangangailangan ng oras upang mag-mature. Alam niyang, kung isisiwalat niya ang lahat ng maaga, hindi pareho ang epekto. Naniwala siya sa proseso, naniwala siya sa panahon, at naniwala siya sa iyo. At ngayon, kapag sa wakas ipinakita niya sa iyo ang inihanda niya, maiintindihan mong ito ang tamang oras, ang tanging oras kung kailan lahat ng ito ay maaaring mangyari ng buo. Ang plano niya ay hindi lamang nakatuon sa kung ano kayo ngayon, kundi pati na rin sa kung ano ang maaaring kayong maging na magkasama. Na-imagine na niya ito ng maraming beses, nakita na niya ang lahat ng posibleng senaryo, at sa lahat ng iyon, ang esensya ay pareho, kayo dalawa, magkasama, sa isang paglalakbay na lampas sa inyong mga nalalaman. Alam niya na mayroon kang potensyal na sabayan ang transformasyong ito, na maging aktibong bahagi ng bagong yugto. Pero, kasabay nito, handa siya para sa anumang iyong reaksyon, dahil ang pinakamimithi niya ay na ikaw ay tunay na handa para rito. At, kapag dumating na ang sandali, hindi na niya kakailanganin pa ng maraming salita. Titignan ka niya sa mata, at sa sandaling iyon, masasabi na ang lahat kahit walang isang pangungusap na mabibigkas. Mararamdaman mo ito. Ito ay magiging isang alon ng pag-unawa at emosyon na sasakop sa iyo, dahil ang ipapakita niya sa iyo ay hindi isang bagay na galing sa labas, ito'y isang bagay na palaging nasa loob ninyong dalawa, naghihintay lamang ng tamang oras para mailabas. Maghanda ka para sa hindi inaasahan, para sa kung ano ang maaaring hindi maipaliwanag ng iyong isip, ngunit alam ng iyong puso na darating. May plano siya, at iiwanan ka nito na walang salita. At kapag nangyari iyon, ang katahimikan sa pagitan ninyong dalawa ay ang magiging pinakamasidhi sa lahat ng pag-uusap. Ang iniingatan niya ay isang pagbabago, at ang pagbabagong iyon ay magsisimula sa sandaling magdesisyon siyang ibahagi ang kanyang lihim sa iyo.
At mula sa sandaling iyon, wala nang magiging katulad ng dati. Napapansin mo ngayon na may lihim siya, isang bagay na maingat na pinlano, naghihintay ng tamang sandali para ihayag. Ngunit, ang hindi mo marahil pa nauunawaan ay kung gaano kahalaga ang lahat ng ito sa'yo. Bawat detalye ay idinisenyo hindi lamang upang sorpresahin, kundi upang lumikha ng malalim at pangmatagalang epekto sa iyong buhay. Pinag-isipan niya ang lahat, mula sa mga sandaling hindi mo inaasahan hanggang sa mga oras na pinakaasam mo ang pagbabago. Bawat salita niya, bawat katahimikan, may dalang intensyon na malapit mo nang matuklasan ng di maiiwasan. Ang lihim na plano na kanyang binubuo ay hindi simpleng bagay o di sinasadyang pangyayari. Sa halip, ito'y itinayo sa pundasyon ng lahat ng inyong pinagsaluhan. Haharapin niya ang mga isyong hindi lamang tungkol sa lumilipas na damdamin, kundi sa isang bagay na lumalampas sa kasalukuyan. Nais ka niyang dalhin sa isang lugar na higit pa sa inaakala mong posible, isang espasyo kung saan ang inyong ugnayan ay mas titibay at mas titindi. Isa itong pagbabagong hindi lamang para sa kanya, kundi para sa inyong dalawa. Isang daan na, kapag nabunyag, tiyak na mag-iwan sa iyo ng hindi mabibigkas na salita. Ang labis na nakakabilib dito ay kung gaano ka niya iniisip. Marahil ay naramdaman mo na may hindi pangkaraniwan, ngunit hindi mo masabi kung ano eksakto yon. Maaaring sa mga nagdaang araw o linggo, napansin mo ang maliliit na detalye, isang titig na tumagal ng mas matagal kaysa karaniwan, isang usapan na tila biglang natapos ngunit nag-iwan ng bakas ng kuryosidad. Bawat maliit niyang kilos ay bahagi ng mas malaking palaisipan, isang maingat na paghahanda para sa sandaling ipakita niya na sa wakas kung ano ang nasa likod ng lahat ng ito. Iniisip ka niya ng higit pa kaysa sa inaakala mo. Sa iyong mga kahinaan at sa iyong mga sandali ng kaluwalhatian, sa mga araw na ikaw ay naliligaw at sa mga araw na pakiramdam mo ay hindi matitinag. Alam niya ang iyong mga pag-aalinlangan, nararamdaman niya ang iyong mga takot, ngunit ang pinakapinapansin niya ay ang kakayahan mong maging kung sino ang palagi niyang alam na maaari kang maging. At dahil dito, inihanda niya ang planong ito. Hindi lang ito tungkol sa kung ano ang gusto o nararamdaman niya, kundi kung ano ang maaari ninyong buuin ng magkasama. At, kapag ipinakita na niya sa iyo ang lahat ng ito, magiging katulad ito ng isang tahimik na pagsabog, isang bagay na nangyayari sa isang saglit, ngunit tumatagos ng malalim, binabago magpakailanman ang paraan kung paano mo tinitingnan ang relasyon na ito. Ang lihim na ito ay magpapakita sa iyo ng mga bagay na marahil iyong hindi pinansin o minamaliit, ngunit ngayon, sa lahat ng linaw, magiging imposibleng itanggi. Makikita mo kung gaano siya naglaan ng oras para dito, kung gaano bawat pag-isip niya ay nakatuon sa sandaling ito, sa rebelasyon na ito. Ngayon, ang kailangan mong gawin ay dumilat at maghanda. Hindi para subukang hulaan kung ano ang darating, dahil ito'y imposibleng magawa, kundi upang tanggapin ang katotohanang may malaking bagay siyang inihandang para sa inyo. Isang bagay na magpapabago sa paraan ng inyong pag-ugnayan, kung paano ninyo unawain ang isa't isa, at higit sa lahat, kung paano ninyo tinitingnan ang hinaharap ng magkasama.
Ito'y uri ng rebelasyon na mag-iwan sa iyo na walang reaksyon sa simula, ngunit parehong oras ay magdadala ng agarang kalinawan. Makikita mo na, mula sa simula pa, ginagabayan ka niya papunta sa sandaling ito. At kapag nangyari iyon, ang tanging landas ay magpatuloy, magkahawak kamay, tungo sa bagong landas na ito na kanyang nakita na. Ang taong ito ay nag-isip sa iyo ng malalim, mas higit pa kaysa sa marahil pinayagan mong paniwalaan. At ngayon na alam mo na may isang dakilang bagay na malapit nang maisiwalat, ang tanging tanong na natitira ay, handa ka na ba para dito? Kung ang mensaheng ito ay nagising ang isang bagay sa loob mo, magparehistro ka na ngayon para hindi mo ma-miss ang mga susunod na rebelasyon na maaaring ganap na magbago kung paano mo tinitingnan ang iyong mga relasyon. Magkomento sa ibaba, ano sa tingin mo ang kanyang plano? Ano ang lihim na mag-iwan sa iyo na walang salita? Ipagpatuloy natin ang usapang ito. At, syempre, kung ang tekstong ito ay nagbigay sa iyo ng pagninilay, iwanan ang iyong like at ibahagi ang iyong mga impresyon. Hindi ka maniniwala kung gaano ka pinapahalagahan ng taong ito, at narito kami upang tuklasin ito ng magkasama.